Tinuod nga kalambuan. <laughs> So, ah, to, ah, tinuod nga kalambuan. Ah, karong yung maabot na pinili ay paminaw nato ang mga saad sa mga politiko. Unya tan-aw nato kung unsa ang iyahang nabuhat kaniadto, unsa iyahang kapasidad, unsa iyahang abilidad. Ah, dili lang ta moboto tungod kay pareho ana, ah, ginaingon ako pirmi walay makakontra ni ani ah, sa akong pagsulti ni ani. Dili ta moboto tungod kay gikan sa political dynasty. Diba dili ta moboto tungod kay anak ah, tungod kay Duterte ang apelyido, anak ni Digong. Tan-aw nato ang tao. Uh, unsa ba iyahang mabuhat? Unsa iyahang nabuhat? Ug ang pinakaimportante sa ta- sa tanan, kadtong nisaad siya ah, sa iyahang mga buhaton ah, para sa atoang nasod, nahatag ba niya?
Ang ganda ng payo ni V P Sara para sa atin, sa mga botante. Hindi sa kilala yung pangalan, iboboto na. Hindi. Dapat may track record, yun ang sabi niya. Kung ano yung kaya niyang gawin para sa bayan, hindi yun uupo-upo lang, maghihintay lang ng sweldo. Sipag, magaling. Ganda yung sinabi niya, dapat may prinsipyo. Meron dyan mga political dynasty, lalo na sa probinsya. Ang tagal-tagal na nila sa pwesto, wala man pagbabago. Umaasa lang sa pondo ng national. Kaya mga kababayan, para may pagbabago, diretso natin botohin ang P D P Laban Street. May isang lola, nakita si V P Sara, tumakbo agad, niyakap ng mahigpit, umiyak. Sama siya sa thirty-two million, aalisin nyo lang sa pwesto sa pamamagitan ng impeachment.
Uh, nagapasalamat ko sa tanan mga tiga Cebu City o uh, Cebu Province sa ilahang pagdawat sa ako dinhi karon sa akoang pagbisita uh, dinhi sa inyong lugar. Di na maihap kung kapila na ko nagbisita uh, dinhi, pero pasalamat ko nga mainiton gihapon uh, kanunay permente ang pagdawat sa ako dinhi o magpasalamat ko sa ilahang suporta mga tiga uh, syudad sa Cebu sa suporta nila sa team ni uh, Mayor Mike Rama o ni Vice Mayor Dondon Hontiveros o sa tibuok nilang uh, slate sa konseho.
Human diri, Vice, naa kay mga adtuonan ba uh, within diri sa Cebu?
Ah, kanilang tanan, uh, ang ako ang pag-uban sa ilaha isip pagpasalamat sa mga taga Cebu sa ilahang padayon nga suporta sa ako ah, uh, sa opisina sa uh, Vice President and um, giubanan nako sila sila nangampanya, ako nagpasalamat. So balik uh, Thanksgiving ako ah, ilaha kampanya.
Bisag asa, Vice, grabe kaayo ang mga tao mosinggit yung Duterte kay uh, daliwa bitaw sa kuan. So uh, kuan na to, Vice, na marag uh, reaction pa na to sa grabe kainit nga og kuan sa mga tao nga kuan gyud gusto gyud sila uh, uh, kuan na sa mga grabe ang suporta sa mga Duterte.
Opo.
Ah, well, mao na siya, mao na siya ang ah, hinungdan kung ano ah, nagatuyo ko, nagabisita ko, nagatuyo ko sa barangay, ah, handshaking gyud personal sa mga tao kay ah, gusto nako nga mapaabot sa ilaha personal ang pagpasalamat uh, na bisan sa unsa kahugaw sa politika, unsa kagrabe ang pandaot, wala gihapon mawala ang pagtuo ug pagsalig ah, sa mga tao sa akoa, sa amoang opisina. Importante na siya sa mga employees, no, sa Office of the Vice President, sa ilang moral nga naa ang katawhan nga nagsuporta sa ilahang trabaho ug sa amoang mga proyekto.
Mensahe nimo, Vice President Sara, sa tanan nga mga Pilipino, sa mga nagbangga o sa hmm.
Ah, <laughs> ah, ang mensahe nako sa ang ah, mensahe ko sa lahat ng kababayan na natin, magkaisa tayo ah, patungo sa totoong ah, tinuod nga kalambuan.
Ito, ito. Tanan, tanan.
<laughs> Oo, ah, to, ah, tinuod nga kalambuan. Ah, karong yung maabot na pinili ay paminaw nato ang mga saad sa mga politiko. Unya tan-aw nato kung unsa ang iyahang nabuhat kaniadto, unsa iyahang kapasidad, unsa iyahang abilidad. Ah, dili lang ta moboto tungod kay pareho ana, ah, ginaingon ako pirmi walay makakontra ni ani ah, sa akong pagsulti ni ani. Dili ta moboto tungod kay gikan sa political dynasty. Diba dili ta moboto tungod kay anak ah, tungod kay Duterte ang apelyido, anak ni Digong. Tanaw nato ang tao. Uh, unsa ba iyahang mabuhat? Unsa iyahang nabuhat? Ug ang pinakaimportante sa ta- sa tanan, kadtong nisaad siya ah, sa iyahang mga buhaton ah, para sa atoang nasod, nahatag ba niya?
Vice, taliwas sa mga isyu, kontrobersya ug mga ah, dili nato kapugnan nga mga pagpanaot sa imo. Sa may sekreto, Vice? Wa pa magyapon ka, Vice.
Ah, ah, ang importante man gyud ana eh, ang imuhang pagtuo sa imuhang kaugalingon, ang imuhang pagtuo sa ah, truth, no? Ug ang imuhang ah, pagsalig ug pagkuha og kusog sa pagsalig ah, sa mga tawo ah, kanimo. So mao nang dako kaayo ang ako ag yung nagahin gyud ko og oras nga magpasalamat ah, sa mga Cebu, sa mga taga Cebu, ug dili lang sa mga taga Cebu. Kagahapon gikan mi sa Misamis Occidental, nagpasalamat pud mi didto sa mga uh, kaigsuonan nato.
Okay.